Ang matandang pulubi at ang mayamang binata, isang kwentong hindi mo makakalimutan hook, ang lihim na nakatago sa lumang pitaka. 5 taon ang lumipas. 5 taon mula nang matagpuan ni Marcus ang lumang pitaka sa ilalim ng tulay, ang pitakang naglaman ng lihim na tuluyang magbabago sa kanyang buhay. Ngunit ang kwentong ito ay hindi nagsimula doon. Nagsimula ito sa isang gabing umuulan, sa isang maginoo na akala ay wala ng halaga ang buhay, at sa isang matandang pulubi na nakakaalam ng isang katotohanan na hindi niya kayang kalimutan. Ang ulan ay bumubuhos ng malakas sa Makati noong gabing iyon. Si Marcos Villanueva, 28 taong gulang, ay nakaupo sa loob ng kanyang mamahaling BMW, nakatitig sa dilim sa labas. Ang kanyang Rolex ay kumikislap sa liwanag ng dashboard, 7 oras 43 minutos. Dapat ay nasa charity gala na siya ngayon, ngunit hindi siya makagalaw. 3 oras na siyang nakaparada sa tapat ng Ayala Museum, hindi makapasok. Sa loob ng gala, naghihintay ang kanyang ama, si Don Rodrigo Villanueva, ang kinikilalang magnate sa real estate. Naghihintay din ang kanyang nobya, si Bianca Montefalco, anak ng isang senador. Lahat ay perpekto sa papel. Lahat ay planado. Ngunit si Marcos ay nalulunod. "Kailan ba ako naging ako?" bulong niya sa sarili, ang kanyang tinig ay halos di marinig sa ingay ng ulan. Ilang segundo lang siyang nag-isip bago niya pinaandar ang kotse. Hindi siya pumunta sa gala. Sa halip, nagmaneho siya ng walang direksyon, ang kanyang isipan ay puno ng mga tanong na matagal nang nais niyang itanong ngunit hindi siya matapang na harapin. Nagpatuloy siya sa pagmaneho hanggang sa makarating siya sa Pasig River, sa isang lugar na bihirang puntahan ng mga taong tulad niya. Doon, sa ilalim ng lumang tulay na Guadalupe, huminto siya. Bumaba siya sa kotse, ang ulan ay binabasa ang kanyang mamahalin na suit. Wala siyang pakialam. Naglakad siya patungo sa gilid ng ilog, ang kanyang mga sapatos ay nababad sa putik. "Ganito na lang ba magpakailanman?" tanong niya sa dilim. At doon, mula sa mga anino, lumitaw ang isang matandang lalaki. Ang matanda ay nakasuot ng punit-punit na damit, ang kanyang buhok ay puti at magulo, at ang kanyang mukha ay puno ng kulubot. Ngunit ang kanyang mga mata, ang mga matang iyon ay may kakaibang liwanag, parang may nalalaman na hindi alam ng iba. "Magandang gabi, Hijo," bati ng matanda, ang kanyang tinig ay mababa ngunit malinaw. Si Marcos ay napatalon. Hindi niya napansin ang matanda. "Sino ka?" tanong niya, medyo natatakot. "Isang simpleng tao lang," sagot ng matanda, ngumingiti. "Pero ikaw, hindi ka simpleng tao. Kita ko yan sa iyong damit, sa iyong relo. Ngunit bakit nandito ka, sa lugar na ito, sa gabing ganito?" Si Marcos ay hindi sumagot kaagad. Paano niya ipapaliwanag sa estranghero ang kanyang nararamdaman? Ang bigat sa kanyang dibdib, ang kawalan ng saysay sa kanyang buhay. "Pagod na ako," sabi niya sa wakas. "Pagod na ako sa buhay na hindi ko pinili."
Ang matanda ay tumango, parang nauunawaan. Umupo ka, Hijo. Makikisama ka sa akin sandali. Hindi alam ni Marcus kung bakit, ngunit sumunod siya. Umupo sila sa isang lumang bangko sa ilalim ng tulay, ang ulan ay patuloy na bumubuhos sa labas. Alam mo, simula ng matanda, may kwento ako na gusto kong ibahagi sa iyo. Kwento tungkol sa isang taong akala ko noon ay wala nang silbi sa mundo. Pero nalaman ko na mali ako. Ang taong iyon, ikaw, Marcus. Si Marcus ay napatigil. Paano mo nalaman ang pangalan ko? Ang matanda ay ngumiti lang. Matagal na kitang kilala kahit hindi mo ako kilala. Kilala kita simula pa noong bata ka, noong ikaw ay may pangarap pa, noong ikaw ay masaya pa. Noong bata ka pa, patuloy ng matanda, nakita kita sa parke. Ikaw ay may dalang basket ng pagkain at binigay mo iyon sa isang grupo ng mga batang pulubi. Hindi mo alam pero isa ako sa mga nakakita noon. At noon, alam ko na may maganda kang puso. Si Marcus ay napaluha. Naaalala niya ang araw na iyon. 8 taong gulang pa lang siya. Gusto niyang tumulong pero pinagalitan siya ng kanyang ama pagkatapos. Huwag kang makikisalamuha sa mga ganyang tao, sabi ng kanyang ama. Sila ay iba sa atin. Simula noon, nagsimulang magbago si Marcus. Nagsimula niyang talikuran ang kanyang sariling puso para sundin ang mga inaasahan ng kanyang pamilya. Ngunit hindi mo pa rin nakakalimutan ang batang iyon, sabi ng matanda. Nandoon pa rin siya, sa loob mo, humihingi ng tulong. Paano mo nalaman ang lahat ng ito? Tanong ni Marcus, ang kanyang boses ay nanginginig. Dahil ako rin ay dumaan sa parehong landas, sagot ng matanda. Dati ako rin ay mayaman. May negosyo, may pamilya, may lahat ng bagay na akala ko ay makakapagbigay sa akin ng kaligayahan. Ngunit isang araw, nawala ang lahat. Nasunog ang aking negosyo, iniwan ako ng aking asawa, at naiwan akong mag-isa. At noon, naisip ko, ano ba talaga ang halaga ng buhay? Si Marcus ay nakikinig ng mabuti. Nang mawala ang lahat, patuloy ng matanda, natutunan kong ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa pera o sa katayuan. Ang tunay na yaman ay nasa puso, sa mga taong pinipili mong tulungan, sa mga alaala na iniwan mo sa mundo. Ngunit paano ka nabuhay? Tanong ni Marcus. Paano mo kinaya? Natuto akong magtiwala, sagot ng matanda. Natuto akong magmahal muli. At natuto akong magpatawad sa iba at sa sarili ko. Habang nag-uusap sila, biglang may narinig silang sigaw mula sa ilog. Tulong! Tulong! Si Marcus at ang matanda ay tumayo kaagad. Sa dilim, nakita nila ang isang batang lalaki na umiiyak, hawak-hawak ang isang mas batang babae na parang lulubog na sa tubig. Ang bata ay tangkang lumusong sa malakas na agos ng ilog. Huwag, sigaw ng matanda, ngunit huli na. Ang batang lalaki ay nahulog sa ilog, kasama ang kanyang kapatid.
Ang agos ay malakas at walang oras para mag-isip. Si Marcus ay tumakbo patungo sa gilid ng ilog. Nakita niya ang dalawang bata na umiiyak, nalulunod. Walang ibang tao sa paligid. Tanging siya at ang matanda lang. "Hindi ako marunong lumangoy," sigaw ni Marcus. "Ngunit kailangan mo silang iligtas," sigaw ng matanda. "Kung hindi mo sila tutulungan, sino?" Si Marcus ay nanginig. Takot siya. Takot siyang mamatay, takot na mawala ng lahat ng meron siya. Ngunit tiningnan niya ang mga mata ng mga bata, ang takot, ang pag-asa na siya lang ang makakaligtas sa kanila. At sa sandaling iyon, naalala niya ang sarili niyang mga mata noong bata pa siya. Ang mga mata ng batang may pangarap, ang batang gustong tumulong. Walang pag-aalinlangan, tumalon si Marcus sa ilog. Ang tubig ay malamig at malakas. Si Marcus ay nalulunod din, ngunit patuloy siyang lumangoy patungo sa mga bata. Hinahangad niya ang batang babae muna, ang mas bata. Hinabol niya ang agos, hinatak ang bata pabalik sa pampang. Ang matanda ay tumutulong sa gilid, hila ang bata palabas ng tubig. "Isa pa," sigaw ni Marcus, ngunit nahihirapan na siya. Ang kanyang mga braso ay nanghihina, ang kanyang baga ay halos sumuko na. Ngunit nakita niya ang batang lalaki, paatras na sa malakas na agos. Isang huling pagsubok. Isang huling lakas. Lumusong ulit si Marcus, ang lakas na natitira ay ginagamit niya para abutin ang bata. Mga segundo lang ang natitira. Kung hindi niya maaabot, mawawala ang bata. At sa wakas, narating niya. Hinawakan niya ang kamay ng bata, hinatak pabalik. Ngunit ang agos ay masyadong malakas. Si Marcus at ang bata ay pareho nang nalulunod. Biglang may sumalo sa kanila. Ang matanda. Ang matandang pulubi, na akala ni Marcus ay mahina, ay lumangoy papunta sa kanila ng may lakas na hindi niya inakala. Hinatak ng matanda ang dalawa pabalik sa pampang, gamit ang huling lakas ng kanyang katawan. Nang makarating sila sa ligtas na lugar, lahat sila ay humihingal, basa at nanginginig sa lamig. Ngunit buhay sila. Lahat sila ay ligtas. Ang mga bata ay umiiyak pa rin, ngunit ligtas na. May dumating na mga taong tumulong, dinala ang mga bata sa ospital. Si Marcus ay naiwan kasama ang matanda. "Salamat," sabi ni Marcus, yakap ang matanda. "Salamat sa pagligtas sa amin." Ngunit ang matanda ay mahina na. Ang kanyang paghinga ay mabagal, ang kanyang mukha ay namumutla. "Hijo," bulong ng matanda, "makinig ka. Ang buhay na ito ay maikling lang. Gamitin mo ang iyong kayamanan, ang iyong lakas, hindi para sa sarili mo lang, kundi para sa iba. Doon mo makikita ang tunay na kahulugan ng buhay." "Huwag kang sumuko," sabi ni Marcus, ang kanyang luha ay umaagos. "Kailangan ka pa."
Ngunit ang matanda ay ngumiti lang. "Tapos na ang aking misyon, Marcos. Nailigtas na kita. Ang natitirang bahagi ng kwento, sa iyo na iyan." At sa gabing iyon, sa ilalim ng tulay ng Guadalupe, pumanaw ang matandang pulubi na nagligtas kay Marcos Villanueva. Kinaumagahan, nagising si Marcos sa ospital. Sinabi sa kanya ng mga nurse na siya ay dinala doon ng mga taong nakakita sa kanya. Ang mga bata ay ligtas na, nasa ibang kwarto. Ngunit ang matanda, wala nang balita. Nagpunta si Marcos sa pulis, naghanap ng impormasyon tungkol sa matanda. Ngunit walang record. Walang A, walang pangalan, walang kahit ano. Parang hindi siya umiiral. "Sino ka ba talaga?" bulong ni Marcos, nangungulila. Bumalik siya sa ilalim ng tulay, sa lugar kung saan sila huling nag-usap. At doon, nakita niya ang lumang pitaka ng matanda, na iwan sa bangko. Binuksan niya ito. Sa loob, may isang lumang litrato, isang pamilya. Isang lalaki, isang babae, dalawang bata. Ang lalaki sa litrato, ang matanda. At sa likod ng litrato, may nakasulat, "Ang tunay na kayamanan ay ang pag-ibig na iniwan mo sa mundo. Lolo Andres T." Lumuha si Marcos. Hindi niya man nakilala ang tunay na pagkatao ng matanda, ngunit naramdaman niya ang epekto nito sa kanyang buhay. Mula noon, nagbago ang buhay ni Marcos. Iniwan niya ang trabaho sa kumpanya ng kanyang ama. Nakipaghiwalay siya kay Bianca, na hindi nakaintindi kung bakit. Ngunit alam ni Marcos, kailangan niyang sundin ang kanyang puso. Nagtayo siya ng foundation para sa mga batang lansangan, tinawag niyang Lolo Andres Foundation. Ginagamit niya ang kanyang kayamanan para magpatayo ng mga shelter, magbigay ng edukasyon, at tumulong sa mga nangangailangan. Ang mga bata na kanyang iniligtas, sina Rico at Liza, naging unang mga beneficiary ng foundation. Binigyan siya ng pagkakataon na mag-aral, lumaki ng maayos. 5 taon ang lumipas. Ang foundation ay lumaki, umabot sa libu-libong bata sa buong Pilipinas. Si Marcos ay hindi na ang taong dating walang direksyon. Ngayon, mayroon na siyang layunin, may dahilan para bumangon araw-araw. Isang araw, bumalik si Marcos sa tulay ng Guadalupe. Gusto niyang magdasal, magpasalamat sa matandang nagligtas sa kanya. Ngunit sa halip na matanda, nakita niya ang isang batang lalaki, si Rico, ang batang kanyang iniligtas. Ngayon, 13 taong gulang na si Rico, nag-aaral sa college, may scholarship. "Kuya Marcos," sigaw ni Rico, tumakbo patungo sa kanya. "Rico! Ano ginagawa mo dito?" tanong ni Marcos. "Pumunta ako para magdasal," sagot ni Rico. "Dito kami unang naligtas, di ba? Gusto kong magpasalamat." Si Marcos ay ngumiti. "Ako rin." Umupo silang dalawa sa parehong bangko kung saan umupo ni Marcos at ang matanda.
At doon, nagkwento si Rico tungkol sa kanyang buhay, sa kanyang mga pangarap. "Kuya," sabi ni Rico, "gusto kong maging tulad mo balang araw. Gusto kong tulungan ang iba, kagaya ng pagtulong mo sa amin." Si Marcus ay napaluha. Doon niya napagtanto, ang pagbabago na nagsimula sa kanya ay kumakalat na sa iba. Ang misyon ng matanda ay patuloy, sa pamamagitan niya at ngayon, sa pamamagitan ni Rico. Ilang taon pa ang lumipas. Ang foundation ay patuloy na lumalaki. Si Marcus ay nag-asawa ng isang simpleng babae na nagtatrabaho bilang teacher, si Anna. Nagkaanak sila, pinangalan nilang Andres, alalahanin ang matanda. Isang gabi, habang naglalakad sila ng kanyang pamilya sa Ayala Avenue, napadaan sila sa harap ng museum kung saan dapat ay dumalo si Marcus noon sa gala. "Alam mo," sabi ni Marcus kay Anna, "kung dumalo ako sa gala na iyon, malamang iba na ang buhay ko ngayon." "Nagsisisi ka ba?" tanong ni Anna. "Hindi," sagot ni Marcus, ngumiti. "Dahil sa gabing iyon, nakilala ko ang tunay na kahulugan ng buhay. At nakilala kita." Hinalikan niya ang kanyang asawa, yakap ang kanyang anak. Tumingin si Marcus sa kalangitan. Pakiramdam niya, nakikita siya ng matanda mula sa itaas, ngumingiti, masaya. "Salamat, Lolo Andres," bulong ni Marcus. "Salamat sa pagligtas sa akin." Epilogo, ang mensahe. Ang kwentong ito ay hindi lang tungkol kay Marcus o sa matandang pulubi. Ito ay tungkol sa bawat isa sa atin, sa mga pagkakataon na tayo ay nawawala, na hindi tayo sigurado sa ating landas. Minsan, kailangan nating maligtas. At minsan, tayo ang kailangang magligtas. Ang tanong ay, ano ang pipiliin mo? Ang kayamanan, ang katanyagan, ang lahat ng materyal na bagay, lahat yan ay lilipas. Ngunit ang pag-ibig, ang kabutihan, ang mga taong iyong tinulungan, yan ang magpapaiwan. Yan ang tunay na kayamanan. At sa gabing iyon, sa ilalim ng tulay ng Guadalupe, natuto si Marcus ng leksyon na hindi niya malilimutan. Ang buhay ay hindi nasusukat sa kung ano ang meron ka, kundi sa kung ano ang iyong binibigay. At kung may matandang pulubi na dumaan sa iyong buhay balang araw, huwag mong baliwalain. Malay mo, siya ang angel na ipinadala para iligtas ka. Akala ni Marcus, doon na natatapos ang kwento. Ngunit tulad ng buhay, ang mga lihim ay lumilitaw sa oras na hindi mo inaasahan. Isang umaga, habang nag-aasikaso si Marcus ng mga papeles para sa expansion ng foundation sa Visayas, may kumatok sa pintuan ng kanyang opisina. "Sir Marcus, may bisita po kayo," sabi ng sekretarya. "Hindi ako nag-appointment today." "Sino daw?" tanong niya. Hindi niya po sinabi ang pangalan pero sabi niya, kaibigan ako ng isang taong mahal niya.
May kakaibang kaba ang dumapo sa dibdib ni Marcus. Tumayo siya, mabagal na lumakad palabas. At doon niya nakita ang isang babae, mga 60 taong gulang, payat, nakasuot ng lumang bestida. May hawak siyang maliit na kahon na kahoy. "Izzy, tulungan ko po kayo," tanong ni Marcus. Ngumiti ang babae. "Hijo, ako ang apo ng kapatid ni Andres." Nanigas si Marcus. "Andres, si Lolo Andres." Tumango ang babae, luha sa kanyang mga mata. Iniabot ng babae ang kahon. Ito ang iniwan niya para sa taong maililigtas niya balang araw. Hindi ko alam kung sino iyon. Pero sabi niya, pag may batang may magandang puso na mababago ang buhay, sa kanya ito. Nanginig ang mga kamay ni Marcus habang binubuksan niya ang kahon. Sa loob, isang sulat, isang antigong relo, isang maliit na gintong singsing na may ukit na ili. Binuksan ni Marcus ang sulat. "Marcus, kung binabasa mo ito, ang misyon ko ay tuluyan ng natupad. Ang relo, pag-aari ko noong ako'y negosyante pa. Ang singsing, regalo sa akin ng aking apo bago sila lumayo. Hindi ko sila nakita muli. Pero hindi ko sila kinamuhian. Dahil ang buhay ay hindi tungkol sa kung sino ang iniwan ka, kundi kung sino ang pinili mong iligtas. At pinili kitang iligtas hindi dahil mayaman ka, kundi dahil nakita kong muling nabuhay ang batang tumulong noon sa parke. Ihanda mo ang sarili mo, Hijo. May susunod pang gagawin ka." Tumulo ang luha ni Marcus. Hindi lang ito alaala, ito ay huling bilin. Ano ang ibig niyang sabihin? "May susunod," bulong niya. At bago pa man siya makapag-isip, nagsalita muli ang matandang babae. May iniwan pa siyang isang address. Sabi niya, sa lugar na ito, magsisimula ang bagong misyon. Iniabot niya ang maliit na papel. Nakasulat, Yi San Rafael, Eastern Samar. Sitio Maligaya, ang baryong nakalimutan ng panahon. 2 linggo ang lumipas, bumiyahe si Marcos sa Eastern Samar. Kasama niya si Rico, Liza, at ilang volunteers. Hindi nila alam kung ano ang aasahan. Pagdating nila sa Sitio Maligaya, tumambad sa kanila ang isang realidad na mas malala pa sa inaasahan. Mga batang walang sapatos. Mga pamilyang nakatira sa sirang barong-barong. Isang eskwelahang halos bumagsak. Walang kuryente. Tubig na galing pa sa malayong ilog. "Heto ba ang lugar na sinasabi ni Lolo Andres?" tanong ni Liza, hawak ang notebook niya. "Siguro," sagot ni Marcos, mabigat ang dibdib. At doon lumapit ang isang matandang babae, halos kasing edad ni Lolo Andres kung buhay pa ito. "Kayo ba ang padala ni Andres?" tanong ng babae. Nanlaki ang mga mata ni Marcus. "Kilala niyo po siya?" Tumango ang babae.
Dito siya tumira dati. Dito siya nabuhay ng ilang taon. At dito niya sinabing may babalik balang araw dala ang liwanag na hindi niya naibigay noong siya'y mahina na. Napatingin si Marcos sa langit. Lolo Andres, ito pala ang tunay mong dahilan. Kabanata 14 na, ang pangako. Sa gitna ng baryo, nagpasya si Marcos. Kahit gaano katagal, kahit gaano kahirap, tatapusin natin ang misyon ni Lolo Andres. At doon nagsimula ang pagpapagawa ng bagong paaralan. Malinis na deep well water system. Solar-powered electricity. Libreng klinika. Scholarship program. Feeding center. Training para sa kabuhayan. Bawat araw, unti-unting gumagaan ang baryo. Bawat buwan, mas marami ang umaangat. At bawat gabi, habang nagpapahinga si Marcos, nararamdaman niya na may nakatingin sa kanya. Hindi multo. Hindi anino. Kundi ang presensya ng isang matandang nagligtas sa kanya, at sa libo-libo pang iba. Kabanata 15, ang tunay na pagtatapos. Pagkaraan ng 2 taon, muli siyang bumalik sa ilalim ng tulay ng Guadalupe, hindi para malungkot, kundi para magpasalamat. Kasama niya si Ana, si Rico, si Liza, at ang kanyang batang anak na si Andres. "Papa," tanong ng bata, "sino si Lolo Andres?" Umupo si Marcos sa lumang bangko. "Siya," sabi ni Marcos, "ang unang nagturo sa akin kung paano magmahal. Kung paano mabuhay. Kung paano maging tao." Tumingala siya sa langit. "Lolo Andres, natapos ko na ang una mong misyon. Yung susunod, ipapasa ko na sa mga bata." At doon natapos ang kwento. Hindi sa kamatayan. Hindi sa pag-alis. Kundi sa pagpapatuloy. Ang tunay na bayani ay hindi yung nakikita ng mundo, kundi yung nagbago ng isang buhay kahit walang nakakakita.